Tatay Jose, si Jeff Huba ay, pasensya na sa tanong ko, nasa normal na pag-iisip.
Oh, yes, sir po. Ah, hindi, wala.
Ha?
May diferensya po siya, sir.
Paano siya nakakabiyahing mag-isa? Ba't natural sa kanya yung bumabiyahing mag-isa?
Hindi po. Ah, hindi po. Ah, kasama ko ko yun. Kasi po, ganito sir yun eh. Pagpasok po namin ng ano, galing po kaming Cavite, po, papunta pa kaming Sucat doon sa, doon sa bahay po, sa bahay ko, namin. Ngayon, siguro mga tatlong tao ang ang pagitan namin. Paglingon ko, kasi ang, ang dami sir no, nung, nung panahon na yun, nung May two na yun.
Mm. Okay.
six thirty po ng maga yun. Pag rush hour po sir.
So rush hour, rush hour siya. Opo, sige.
Paglingon kong ganun, kasi doon sa ano na yun, sa pinasukan naming entrance, may bilog doon na naghiwalay. Pa, papunta akong kanan, nakasunod pala sa, sa, sa kaliwa. Papunta.
So iba yung sinakyan niyang bus sa sinakyan mo.
Opo, opo sir, nagka...
Okay, saan, pa, saan po sana kayo papunta?
Papunta kami Sucat sir.
Sukat. Yung pong sa, nasakyan niyang bus, saan papunta?
Papunta Monumento, mga ka, ba, bus carousel.
Uh, na-identify niyo naman kung ano yung bus company sinakyan niya, di ba?
Opo, Robal Trans.
Natanong, kayo ho ba eh, nakipag-ugnayan na sa, sa bus company na yon?
O, naka, ano, ayos sir, nakausap ko na po yung dispatcher.
Mm-mm.
Tapos sabi nung dispatcher, ay inano ko na, binerify ko, sabi, sabi niya na binaba daw po ng Ortigas yung anak ko.
Wala bang C C T V camera yung bus nila? Wala.
Pa, parang wala sir eh.
Pero binaba ng Ortigas.
Opo.
So na-identify siyang binaba ng Ortigas.
Opo. Yun ang sabi ng dispatcher, sir.
O, sige.
Kung parting Baclaran lang, sir, nakakauwi siya.
Oo. Mm-mm.
Parting Baclaran, parting...
Siya ba pag kinausap, nakakausap?
Nakakausap, sir.
So paano? Kunyari, tatanungin ka anong pangalan mo, masasabi niya kung saan siya nakatira, masasabi niya ba sa tao na siya ay naliligaw?
O, yun. Na, naku, hindi, sir.
Hindi.
Palagay ko, makakausap, sir.
Sige.
Pero na, actually, butante yun, sir, eh. Butante yun, sinasamahan ko lang.
Hmm, nakaboto ha.
Opo, sir.
So pag bumoboto siya, ina-assist siya.
Ay, na-assist ko po.
Okay.
Mm.
So, uh, para po sa ating mga netizens, yan po ang larawan ni Jeff Fetalgo. Siya ay forty-six years old na at meron po siyang mental condition. Ano?
Yes, sir.
Uh, ang nangyari po ay kasama niya po ang kanyang ama na si Tatay Jose Fetalgo. Sasakay sila ng bus mula sa carousel ng P T E X at nagkahiwalay po sila, no?
P T E X.
Ito pong si Jeff ay nakasakay sa ibang bus.
Oh.
According po sa mga sa konduktor ng bus na yon, Binaba po nila si Jeff Fetalgo somewhere in Ortigas.
Hindi.
So far naman, pag ako ang nag-go sa mga <laughs> nawawalang bata, na, na, na nakikita sila, nalolocate.
Attorney,
O yan po ha.
attorney, ano, magpapasalamat po ako kung ma-recover lang sana.
Okay. Sana po matulungan natin na malocate si Jeff Fetalgo. Nandito po ang kanyang ama. Ilan ho sila magkakapatid?
Bali, anim po sila.
Anim. Pangilan po si Jeff?
Siya, siya po ang panganay, sir. Siya po.
forty-six years old na rin, ano?
Siya anong panganay, sir?
Wala siya asawa.
Walang, wala, wala.
So madalas niyo ho ba siya nakakasama bumabiyahe?
Oo, laging, laging kong kasama niya, sir.
Bakit? Bakit? Saan kayo nagpupunta?
Doon po sa Cavite, may ano yung, may anak ako doon sa Cavite.
Okay. Hmm.
Ay doon, kuminsan pumupunta kami doon. Punta na naman sa, wala na, <laughs> sir, sir.
Kayo ba tayo may trabaho pa? May trabaho, tatrabaho pa kayo? Wala na. Hmm. Retired na, retired. <laughs> Okay. Ano yung dati niyong trabaho?
Sa welder po.
Ah, welder.
Opo. Sa lahat ng kumupkop, saka nakita sana ko, paki-ano lang po sa T V five. O kung ano sir, uh, paki-ano na lang doon sa, may address naman po ako doon sa bag. Andun po yung ano ko ma'am, yung vaccination card. Uh, yung mga naka, nakumupkop, paki-ano na lang po. Napakalaki utang na loob ko sa inyo. <clears throat> At saka pakitawag na lang po dito sa Channel five. Papasalamat po ako sa inyo.
Pag nakita niyo siya, huwag kayo mag-atobiling lapitan, ano po?
O, o, nakakausap naman, sir.
Kasi ho siya ay may mental condition, no?
Pero hindi sir, ano yan, uh, harmless po yan.
O harmless naman po siya, pwede niyo po siyang kausapin at sasagot naman po siya na maayos.
Hindi, hindi, hindi yan. Hindi siya sasagot po siya.
Madali ho siya makilala, no? Naka-backpack po siya ng orange na bag. Yan, paki ano man po, lapitan na lang po at tanungin at kausapin at napaka at ano mo siya, wala naman po siyang ugaling nananakit or what.
Wala, hindi, hindi po harmless yan.
At sasagot po siya ng maayos.
Hindi po. Sa
So ilang araw niyo nang hinahanap-hanap to si Jeff?
araw-araw, attorney, araw-araw.
Araw-araw. Eh paano yung mga kapatid niya ba? Tumutulong din sa paghanap.
Ay, tumutulong ho, tumutulong.
Ilan ho ba sila magkakapatid?
Ah, anim po, eh, yung ano, yung tumutulong ho lahat, yung mga yung ibang may trabaho sa gabi naman sila nag-ano, nag uh, uh, ikot-ikot diyan sa Ortigas, Santolan, nakakaabot ang Taytay.
Ayun. Ba, malayo na rin pala naikot nyo, no?
Ay baka sir, baka sir naglalakad lang eh.
Okay.
Hmm.
Yun nga kay gusto na baka naglalakad lang na ano kahit na napakarumi niya,
Yes po, tatay. Opo.
Ako po, ang aking ano, fearless uh, prediction dito, wala pa isang linggo.
aakapin ko siya.
Makikita na po natin si Jeff Fetalgo.
Sa, Diyos, napaka ano sir.
Yun po ang kwan, yun po ang power ng programa namin nitong Wanted sa Radyo.
Tatay, baka nanonood. Sige.
Anak, kung nanood ka, maawa ka naman sa akin. Ako'y matanda na, na alam mo, sa ibang matanda ito, hindi na talaga kaya. Eh. Kinakaya ko eh. Kasi mahal na mahal ka namin. Sana pong mapanood mo ako, umuwi ka na. Sa sabihin mo na nawawala ka, tapos uh, pahatid ka doon sa bahay, sa sukat. Talagang.
Nag-comment kasi dito tayo, siguro naman, ano lang to, light moments natin. Tayo, huwag kasi kayong tingin ng tingin sa chicks.
<laughs> Ayan, hindi po siguro naman ano. Ayan po ang kwan, ha?
Hindi pa.
Kasi I'm sure maraming beses na sila bumabiyahe ngayon lang nangyari ito, ha?
Hindi po. <laughs> Hindi.
Oh.
Hindi po, hindi po, hindi po.
At saka tingin ko wala na sa isip ni tatay ngayon yung chick, seventy years old na eh.
Ah, wala na, wala na. Wala na, wala na.
Teka, kamusta as misis nyo?
Patay na po.
Ah, byudo kayo.
Biyudo na.
Ah, oh, wag na po natin pagbintangan. Matagal na ba kayong byudo?
Oh, one year, mag two years na po.
Ah, okay, okay. Pero wala na daw. Hindi na siya tumitingin pa sa ibang chicks, ano?
<laughs>
Ayan.
Mm.
Wala, wag, hindi, hindi yun eh. Hindi ko ugali yan.
Sige po, huwag kayo mag-alala. Ako po ay naniniwala ma- matatagpuan po natin si Jeff.
Sir, siya, ma'am, sir, uh,
Ano po? Tingin ko may kumupop naman sa kanya.
san, yun nga sir, ang ano ko, yun ang talaga ang, yun, yun, yun na nga, yun, yun, yun din ang attorney ang ano ko, yun din ang kon ko na, sana may kumukup man lang.
Di ba? May two, ang tanong lang dyan, paano siya kumakain, ano? Yun ang kwan, ano? Mm-mm. Mm-mm. Meron na siguro yan.
Oo.
May nalalapitang uh, nagpapakain sa kanya.
Opo.
Yun nga.
Sa mga nakakita po kay uh, Jeff uh, Fetalco, kung nakita niyo man po siya, pakihatid na lang po dito po sa T V five uh, Media Center, Reliance Corner, Sheridan Street, Mandaluyong City. Mga kapatid, kami na po ang magbabayad sa pamasahe po ninyo. Uh, dalhin niyo lamang po ng ligtas uh, si Sir Jeff Fetalco dito o dili po kaya sa pinakamalapit po na police station or barangay po sa inyong lugar para agad din po kaming makontak at makapiling niya na po muli ang kanyang ama na si Sir Jose Fetalco,
Oo, ma'am.
O tay, para reimbursement naman sa mga pamapasahe mo, paikot-ikot.
sir.
O ayan, wala ka naman trabaho ngayon. Ayan, tanggapin mo na yan, ha?
Thank you, ano.
Dalawang libo, tatay.
Yan.
Thank you. <laughs> Paki, paki ano na lang siya rin kay, ano, kay Idol.
O tay, sige.
May tiwala ako sa inyo. <clears throat> Sana po ma-recover na yung anak ko, Idol.